Napakaraming tao sa mundong ito ang masyadong nahuhumaling sa pagkamit ng kayamanan at pagpapakasawa sa mga panandaliang kaligayahan. Marami sa atin ang nabubuhay na parang wala ng katapusan ng buhay. Nagpaplano para sa hinaharap, naghahabol sa pera, fame, success, relasyon at pagpapakasawa sa mga bagay na nagbibigay ng kasiyahan sa mundong ito. Sa gitna ng paghahanap ng tao sa tunay na kayamanan at tagumpay, madalas nating nakakalimutan ang pinakamahalaga sa lahat. Mahalagang tandaan na ang buhay na ito ay pansamantala lamang at ang tunay na kayamanan ay ang ating relasyon sa Diyos at ang ating paghahanda para sa buhay na walang hanggan. Ang material na kayamanan, bagamat kapaki-pakinabang, ay may hangganan. Maaaring mawala ito sa isang iglap, mananakaw, nasisira o nawawala sa panahon. Ang lahat ng ito ay walang halaga kung wala kang Kristo sa iyong buhay, para ka lamang naghahabol sa hangin. Kaya ang tanong, alam mo ba ang tunay mong layunin sa mundong ito? May relasyon ka ba sa Panginoong Hesukristo? Nagkaroon ba siya ng puwang sa iyong buhay? Paano mo makakamit ang kaligtasan? Maikli lamang ang buhay natin dito sa mundo. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari bukas, kaya dapat natin paghandaan ang pupuntahan ng ating kaluluwa. Dalawang lugar lamang ang pupuntahan nito pagkatapos ng ating buhay. Langit at impyerno lamang, walang gitna sa mga ito at mas lalong walang purgatorio. Isang beses lamang tayong daraan sa buhay na ito at pagkatapos ay huhukuman tayo ng Diyos. Hebrew nine twenty-seven. Itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Huwag tayong magpabulag sa kayamanan at mga bagay na material. Pansamantala lamang ang mga ito at hindi tunay na nagbibigay ng kaligtasan at kaligayahan. Tandaan na ang tunay na kayamanan ay hindi nakikita sa mga bank account o sa dami ng iyong material na ari-arian, hindi rin sa success o sa fame. Huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Ang pagtanggap sa kaligtasan na inaalok ng Diyos ay ang susi sa isang buhay na puno ng layunin at walang hanggang pag-asa. Ang regalo na patuloy na dumadaloy, nagbibigay ng lakas, gabay sa ating buhay na nais ng Diyos na matanggap natin. Ang biyaya ng Diyos ay nagbibigay ng kapayapaan ng isipan na hindi maibibigay ng anumang material na bagay dito sa mundo. Kaya nga hindi man tayo nagkaroon ng kayamanan at ari-arian sa mundong ito, alam natin ang kayamanang ipinangako ng Panginoong Hesukristo sa langit. Mga kapatid, wala tayong maipagmamalaki sa ating mga sarili. Lahat tayo ay makasalanan at papunta lahat sa impyerno. Pero may magandang balita. Jesus gave life to us. He died on the cross at binayaran niya ang ating kasalanan. Kaya't ang tunay na kayamanan na maaaring makuha ng tao sa mundong ito ay ang kaligtasan. Paano natin matatanggap ang kaligtasang inaalok ng Diyos? Paano natin matatanggap ang walang hanggang buhay at kayamanan sa langit? Repentance. Repentance means change of mind. Hindi lamang paghingi ng tawad, ito ay pagbabago ng isip at puso.
You will acknowledge na ikaw ay madumi at makasalanan at hindi mo kayang iligtas ang sarili mo sa impyerno. Kailangan natin ng tagapagligtas at iyon ay sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Siya lamang ang makapagpapatawad ng ating mga kasalanan at makakapagdala sa atin sa langit. Kailangan natin ng tunay at matapat na pananampalataya kay Kristo, one hundred percent na pagtitiwala sa Kanya. At sa oras na isuko natin ang ating buhay sa Kanya, babaguhin niya tayo at bibigyan ng panibagong puso. Ito ang tinatawag na repentance. Kapag tinanggap natin siya, doon natin matatanggap ang libreng regalo ng kaligtasan. Sabi sa Biblia, we are saved by grace. Hindi natin deserve pero binigay niya ang kaligtasan na iyon sa atin. Kaya huwag nating sayangin ang pagkakataong ito. Hindi tayo lalapit sa Diyos na feeling natin wala tayong kasalanan. Hindi tayo lalapit ng nagmamataas o nagyayabang. Hindi tayo lalapit sa Kanya na sasabihin mabuti naman akong tao, kaya mapupunta ako sa langit. Hindi sapat na nagsisimba ka lamang, nagdarasal o gumagawa ng mabuti para maligtas. Hindi rin sapat na naniniwala ka lamang sa Diyos. Ang kailangan mo ay one hundred percent na tiwala sa Panginoong Hesukristo at pananampalataya. Siya lamang ang nagbayad ng ating kasalanan sa krus at wala tayong kayang gawin para bayaran iyon. Wala tayong ambag sa kaligtasan. Kaya tanggapin natin siya bilang tagapagligtas at doon tayo maliligtas. Efeso two verse eight to nine, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Hindi natin maipagmamalaki ang material na bagay, pera, ari-arian, fame, success at relasyon. Ang tunay na kayamanan na maaari nating makuha habang naririto tayo sa mundo ay ang isang personal relationship kay Kristo at sa pangakong buhay na walang hanggan sa langit. Marcos eight thirty-six. Ano ba ang mapapala ng isang tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundo, subalit mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa? Ang tunay na kayamanan ay nagbibigay ng kahulugan, layunin at kagalakan sa ating buhay. Dahil matapos man ang buhay natin sa mundong ito, may kasiguraduhan tayong magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumasampalataya sa anak ng Diyos ay walang buhay na walang hanggan.
Mga kapatid, kung kayo ay isa sa mga nakaranas ng tunay na kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo, ibahagi ang salita ng Diyos at ang mabuting balita ng kaligtasan sa iba. Please spread the word of God para marami pa po ang maligtas. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.